Hello guys. Magandang araw sa atin lahat. Ito, nandito tayo ngayon sa bundok. Yung saging. Ito yung uh, saging ng lakatan. Asluman pag sa Masbate. Uh, medyo kukunti ang laman kasi hindi natanggal yung ano agad, puso. Yan. At ito naman yung puno ng papaya. Yan guys. Yan. Mga bilog. Cute. Tapos ito naman yung puno ng avocado. Taas niya guys. Taas. You know. Yan yung puno ng avocado din yan. At syempre, ito yung puno ng lakatan uli. Yan. Lakatan. Yan, mas maraming um, saba. Maraming saba. Ito naman yung puno ng santol. Yan o. Santol yan guys. Tapos ito naman katabi, uh, an avocado. Ito, ito naman yung mangga. Ito yung mangga. Ito yung avocado. At yun yung santol. Yan guys. Ito mga saba. Yan. Yan siya guys. Yan, namunga yung ano, yung saba. Yan siya, oh. Ayan. Yan, yan, yan. Medyo malikot yung ano, camera. Tapos ito naman yung bunga ng langka. Ah, ito yung langka. Langka. Guys. Siyempre ito yung bahay kubo. Bahay kubo namin. Uh, medyo ilang linggong hindi ko nakabisita.
Kaya medyo, tsaka magda-, magdamag kagabi yung ano guys, magdamag yung ulan, kaya maputik. So yun, kinuha ko rin yung puso doon kasi kailangan ng saging pag na pinakadulo na, tanggalin mo yung uh, puso.